Ha?
Mm, mm.
Nasa linya po natin ng uh, presidente po ng uh, Metro Manila Council, si San Juan Mayor uh, Mayor Francis Zamora. Magandang magandang araw po, uh, Mayor.
Yes, magandang araw po at uh, maraming salamat po sa pag-imbita sa inyong programa.
Opo, nako, eh, ito hong nagva-viral ngayon na hanggang hanggang uh, parang uh, itong weekend eh, uh, talagang uh, kalat na kalat, Mayor. Itong pag-offer nitong si uh, billionaire Ramon Ang para siya'y tumulong daw at walang gastos sa uh, gobyerno dito sa problema natin sa baha. Paano ho uh, tinatanggap po ng M M C ito?
Uh, yes, unang-una ako po ay nagpapasalamat uh, sapagkat uh, handa nga pong tumulong si uh, Mister Ramon Ang sa atin.
Ah.
In fact, I am uh, scheduling a meeting with him. In, uh, he's already in coordination with his team. In fact, yung mga uh, engineers po nila ay binubuo nila upang kami po ay makapagpulong.
Opo.
Uh, ang gusto ko po talaga malaman ano ba yung uh, talagang uh, concrete measures na plano ho nilang gawin. No? Yes, napanood ko po yung kanyang uh, interview last week.
Opo.
Ngunit hindi pa ho namin napapag-usapan talaga ano talaga yung uh, specific na mga gusto niyang gawin upang uh, ma-incorporate po natin sa mga hakbang na gagawin din po natin dito po sa Metro Manila Council.
Mm.
At uh, yun naman po ay bagay na of course pinagpapasalamat natin sapagkat uh, ang national government, yes, meron po tayong uh, mga proyekto at programa pagdating sa flood control.
Opo. Mm.
Ang local governments naman po meron, although of course not as big compared to the national government because ang pondo naman po niyan talaga ay nasa national government. At kung tutulong po ang private sector, gaya po ng binanggit po ni Mister Ramon, ang uh, tutulong ang San Miguel Corporation, ay malaking bagay po yan sapagkat maraming mga problemang dapat masolusyonan. Halimbawa, ang mga dredging ng ating mga ilog, ang ating mga creek, no?
Ayun. Mm.
Sapagkat yung dating lalim po ng mga ilog natin ay uh, hindi na ho ganun ngayon, no?
Mm.
Mas mababaw na kung kaya't uh, kaunting ulan lamang minsan ay umaapaw na po ang ating mga ilog at mga creek.
Opo.
So we have to dredge all of this.
Mm.
Kinakailangan din natin po mag-improve uh, natin mga drainage systems, yung mga lumang uh, mga culverts po natin, kinakailangan lakihan para yung pagdaloy ng tubig po ay uh, maging mas mabilis. At uh, marami rin po kasi sa ating mga drainage systems na tayuan na ho ng mga structures, mga bahay, you know, mga iba't ibang klaseng struktura. So kung mag uh, tatanggal po tayo ng mga structures na ito at mayroong mga maapektuhang pamilya, saan po ba natin sila ililipat, no? At uh, of course, yung problema ng uh, basura, no? Uh, kahit anong improvement pong gawin natin pagdating sa ating mga drainage systems, kung hindi po magiging disiplinado ating mga mamamayan at uh, magtatapon pa rin po ng basura sa ating uh, waterways, eh, babalik at babalik lang po ang problema.
Iyon. Mm.
So ito yung mga bagay na binabanggit ko po, no? Ito yung mga general undertakings po natin talaga. And if the private sector will help, halimbawa, uh, itong binabanggit nga po ni Ginoong Ramon Ang. No?
Mm-hmm.
Kung uh, sila po itutulong na pondohan ang uh, mga bagay na dapat natin gawin, talagang uh, malaking ano ho yan, malaking ginhawa po yan uh, sa atin sapagkat uh, yung ating mga hakbang na gagawin will always need funding sapagkat halimbawa magde-dredging ka, no?
Mm-hmm.
Uh, napakalaking pondo ang kinakailangan dyan.
Mm-hmm.
Heavy equipment po ang kinakailangan dyan.
Mm-hmm.
At uh, that will entail funding. Right now po kasi ang proseso po, of course, nasa national government ang ating uh, funding pagdating sa flood control. Dumadaan yan sa mga procurement process, sa bidding process, maraming bureaucracy na pinapagdaanan. No? Pagdating po sa private sector, it should be a lot faster dahil uh, kung uh, San Miguel Corporation po ang gagawa niyan, eh, approval lang ng kanilang board yan, eh, siya naman po ang uh, head ng uh, korporasyon.
Presidente.
So, mabilisan na po dapat yan dahil hindi na ho siya dadaan sa bureaucracy ng gobyerno.
Oo, opo.
So, I'm excited to meet him actually.
<laughs> Oo.
No?
Mm-hmm.
Uh, I'm just waiting for our schedule. In fact, I I just spoke with the, the head of government relations of San Miguel uh, two hours ago. At uh, sineset na po natin yung uh, meeting with them so that uh, when I eventually meet with our fellow mayors in Metro Manila, uh, bilang presidente po ng Metro Manila Council, ay uh, papakinggan ko muna yung uh, suggestion po nila, yung uh, specific uh, you know, uh, roadmap.
Mm, that's good. Mm, mm.
Ano ba yung gusto nilang gawin talaga para pag uh, magpulong na po kami ng Metro Manila Council, ay mailatag na po natin sa kanilang uh, plano nga po ni uh, Ginoong Ramon Ang.
Mm, mm.
Of course, ako personally, no, personally po, I'm speaking uh, for myself as Mayor of San Juan.
Opo, opo. Mm.
Uh, uh, I, I welcome uh, the support that he will be giving uh, dahil uh, malaking bagay po talaga yan sa atin.
Opo. Opo, opo. Mayor, uh, do you do you share the the discouragement, the sentiments of uh, uh, Sir Ramon Ang na parang pagod na rin eh. Parang uh, parang ay, <laughs> siya na mismo yung gagawa dahil parang walang nangyayari dun sa mga flood control projects, Mayor. Your thoughts?
Well, ako po, uh, anim na taon na po akong mayor. I was uh, first elected two thousand nineteen and uh, paulit-ulit na lang po talaga tuwing uh, panahon ng tag-ulan ay hinaharap natin ang problema ng pagbabaha.
Mm. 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 Mm.
But again, uh, dito po sa San Juan, uh, we have undertaken a lot of projects. Mayroon tayong mga bago mga pumping stations. Mm. Nag-upgrade uh, din po tayo ng ating mga drainage system. So uh, we have seen uh, marked improvement in the last six years. But then again, flooding is still a problem. At uh, very complex po ang uh, problema ito. No? Uh, hindi natin maituturo sa ilang uh, dahilan lamang. Ano? Napakaraming dahilan sa totoo lang na kailangan uh, solusyonan.
Opo.
No? So, uh, yung, yung binabanggit nga po niya na uh, pagtulong, uh, again, it is very welcome.
Opo.
At uh, yung sinasabi natin paulit-ulit na, na tuwing uh, tag-ulan, hinaharap natin ito. Totoo naman po yun. Eh.
Mm.
Uh, totoo naman po. No? So, it's, it's really best to take the problem head on. No? At uh, malaking bagay din po yung binanggit ni Pangulong uh, Marcos sa kanyang State of the Nation Address, no? At talagang direkta niyang uh, uh, sinabi na ayusin ang uh, flood control projects, no? Kinakailangan masolusyonan na talaga ang uh, problema ng pagbabaha sa Metro Manila. So lahat po ito ay uh, talagang uh, magandang momentum from the SONA at uh, ngayon nga po, uh, the President has directed uh, the pertinent uh, national agencies and departments to really uh, ensure na maging maayos po ang uh, implementation ng flood control projects natin. At ngayon nga po, pati ang private sector tumutulong na rin.
Opo. Yung uh, balikan ko lang yung sinabi nyo kanina, Mayor. Sabi nyo, kausap nyo kanina ang San Miguel, tama? Mga two hours ago?
Ah, yes, the the head of government relations po, uh, nung Friday po, nagka, na, nakapag-coordinate na kami ni Mister Ramon Ang.
Opo. Oo. Mm.
Kanina naman po, kausap ko na yung head of government relations po nila. So, we're just scheduling a meeting uh, at ang binanggit nga po ni Mister Ang sa atin ay uh, yung mga engineers po nila ay uh, yun po ang uh, mamimit po namin at uh, I'm just waiting for the schedule.
Oo.
Uh, napanood ko ang uh, kanyang interview, but what I want to hear really is ano yung uh, specific actions uh, that they would like to undertake.
Mm-mm. Mm-mm.
No? Uh, ano ho ba exactly ang uh, uh, gusto nilang gawin para ho ma-align lang natin sa mga gusto rin natin gawin po dito sa Metro Manila.
Oo. Oo. Opo. Ibig sabihin po, hindi na ho ito dadaan sa gobyerno. Eh, ang San Miguel uh, uh, Grupo ay direktang makikipag-coordinate sa mga L G Us na, particularly po sa M M C.
Ay, wala pa naman po tayong sinasabing gano'n. No? I, that's why I want to I want to listen to their proposal.
Oo. Okay. Opo.
Uh, we have not met formally. Uh, everything I know as of now is based on uh, what I have seen in the media.
Okay.
So, kaya mas gusto ko hong formal na makapagpulong po sa kanila para malaman natin ano ho ba yung kanyang uh, proposal, uh, ano ho bang paraan ng uh, gusto niyang gawin.
Opo, opo.
Uh, of course, anything that uh, will be done has to be in coordination with the government sapagkat uh, yun naman po kinakailangan po meron tayong talaga maayos na magiging structure.
Opo. Kung, opo.
Uh, we welcome his help, of course, uh, but again, yung uh, paraan kung paano ito gagawin, kinakailangan meron proper coordination po sa atin sa mga lokal na pamahalaan at ganoon din po sa ating pamahalaang nasyonal.
Kung kayo po ang bibigyan ng choice, uh, Mayor, gusto nyo ba direkta na, uh, direkta na makipag-coordinate uh, sa inyo ang San Miguel at wag nang idaan sa mga uh, tulad ng uh, pagdaan sa D P W H? Uh, kung, kung ikaw lang, uh, yung, yung para sa iyo, Mayor.
Well, ako po, no, uh, I know my problems in San Juan.
Okay.
At uh, kumbaga kung ako tatanungin nyo at kung meron akong kapasidad na pondohan lahat yan, I would more or less know what has to be done.
Mm-mm. Opo.
No?
Mm-mm.
So, kung kami po ay magpulong na, mababanggit ko sa kanya.
Mm-mm.
Uh, halimbawa, sabihin ko, ito po ang kailangan namin, dredging ng San Juan River, dredging ng aming mga creeks, uh, additional pumping stations, at uh, relocation po sa mga ating mga mamamayan na maaring uh, tumira na uh, dito sa ating mga drainage system sapagkat we will have to really remove the structures at uh, kinakailangan silang ilipat po sa ibang mga lugar.
Oo. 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 Mm.
So ako, kung sabihin nila ang approach nila is uh, directly they will want to coordinate with the local governments, kung yun po ang gusto nilang paraan, wala pong problema sa akin.
Mm. Mm.
Ngayon, kung gusto naman nila uh, through uh, M M D A or through the Metro Manila Council, wala naman may problema.
Mm. Mm.
We can adjust po.
Mm.
No? Uh, again, I cannot second guess uh, ano hong gusto nilang gawin.
Mm. Opo.
Uh, that's precisely why I would like to meet with them po para malaman ko ano bang nasa isip nila.
Opo. Oo. Last question, uh, Mayor. Um, gusto niyo, kung meron hong sinabi si Yorme, parang last week ho yata, na mas maganda daw ang mga L G U na ang hahawak ng pondo at proyekto ng uh, uh, flood control projects. Uh, ano ho masasabi ninyo? Mas maganda ba ang mga L G U na straight ang uh, mag-aasikaso ng uh, flood control?
Well, aralin po natin ito sapagkat ngayon ho kasi, no, uh, national, national government po talaga, D P W H po uh, talaga ang nag-implement ng uh, mga flood control projects natin.
Opo. Opo.
At kung magkakaroon man ng, ng ganyang uh, pagbabago, ay ang nakikita kong paraan ay ita-download po sa mga local government units ang pondo.
Mm. Mm.
Uh, so again, uh, yung ganito mga suggestions, uh, magandang pag-aralan po ng mabuti. Tingnan natin kung ano magiging epekto po nito.
Mm.
No? Then again, what is important is whether it is the national government or the local governments that will implement, ay kinakailangan po ang pondo na ilalaan po rito ay magamit na maayos. Talagang may patupad po na maayos sa mga proyekto.
Tama.
At uh, alam nyo, pangarap ko po, no, na dumating ang panahon na maging flood-free po ang uh, lungsod ng San Juan at ang Metro Manila. No? And uh, this is not impossible. Kinakailangan po lang natin na maging uh, tapat sa ating mga tungkulin. Of course, it, it will need strong political will and uh, proper planning. Dapat talaga hindi nga yung sabi mong uh, San Juan lang gagawa, Mandaluyong lang gagawa, Quezon City lang gagawa, because we are all interconnected.
Mm. Mm.
Tandaan niyo po, no, yung mga drainage systems natin, konektado lahat yan.
Tama.
At uh, hindi pwedeng pagpaplano natin na individual L G Us lang. So, mahalaga rin po yung drainage master plan for Metro Manila. Ito po ay bagay na binanggit sa atin ni Chairman Don Artes ng M M D A. Tinatapos na po ng M M D A at ang D P W H po yan. So, again, it is a very complex problem. Mm-hmm. Maraming iba't ibang uh, uh, components at dynamics ang kailangang i-consider. Ngunit uh, ang maganda nga rito, uh, pati po ang private sector tumutulong na at uh, malay nyo, pagkatapos po ni uh, Mister Ramon Ang, eh, sumunod na rin po yung ibang mga malalaking negosyante, di ba?
Tama. Tama. Oo.
Maging, uh, maging ano ho siya, no?
Oo.
Siya yung magiging catalyst kung saan susunod na rin po yung iba.
Oo. Oo.
And you know, it would be a very nice legacy for uh, all these uh, big businesses na meron silang ganitong naitulong po uh, sa ating mga mamamayan.
Mm-mm.
So, ano ko lang naman po yun, no? Parang kumbaga nakikita ko lang it is uh, a possibility that the others will also follow suit.
Yun. Okay, Mayor, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
Opo, maraming salamat din po. Tawag lang po pag may katanungan.
Thank you very much, Mayor Francis Zamora, San Juan Mayor at M M C President.